Hello guys, good morning, good afternoon, good evening to all of you. So ngayon guys, may isda tayo dyan. Magtutola tayo ng isda. Namiss ko magtola ng isda dito sa Kuwait. So first time natin gagawin magtola. So before that, maglilinis muna ako ng aking isda at magka-cut ng mga sangkap. So let's do it! Let's go! Guys, nalinis na natin yung ating isda. Yan yung mga isda natin. At na-slice na natin yung ating gagamitin para sa ating tinola. Sarap magtinola ngayon kasi malamig. So, yan naman yung mga baharat niya guys. Lagyan natin siya ng tom para mabango. At saka yung paprika, kamon, at saka yung ano yan, ay fish spicy and hot pepper and salt. So, lagyan natin ng Maggi. Vegetable Maggi lang kasi wala tayong ano, fish Maggi. So, ayun, mag-start na tayo magluto. Yung ano natin guys, magpabukal muna tayo ng mainit na tubig bago natin ilalagay yung mga sangkap. So, ayun, malapit na siya mag-boiling. Hintayin muna natin. Bukal-bukal na yung ating tubig. Nag-boil na siya. Ilalagay muna natin first yung ating mga baharat. Ayun. Natin yung ating onion, garlic, ginger, at saka yung filfil aswad. Ating kamatis. Ilalagay natin yung ating kamatis. Hintayin muna natin siyang mag-boil guys. Mag-boil na mag-boil para maging tasty yung mga sangkap niya dyan. Ayun guys, pabukal na yung ating tubig at yung mga sangkap para sa ating tolang isda. Masarap mag-inom ng sabaw ngayon guys. So ngayon, ilalagay na natin yung ating isda. Isda natin guys, ilalagay na natin. Ayan. I wanna know. Kumapit pa. Ayun. So, pabukalin lang natin yan. Lulutuin natin yung hanggang maluto siya. Ganyan muna natin. Standby muna natin siya dito. So, ito naman yung kanila guys. Mga crema di ay. Saka yung kanin. So, yun yung ulam ko ngayon. Isda ko. Yan yung ating isda. Yan yung isda natin. So, ilalagay muna natin yung ating green pepper.
Saglit. Ah, maanghang. <clears throat> Pero okay siya. Ayun guys, yung isda natin. So, ilalagay na natin yung ating repolyo natin. Maanghang siya. Na natin yung ating repolyo. Ayan. Tindi yung sabaw ko ngayon. So, ilalagay na natin yung ating dahon ng onion. Masarap ang buhay ng ating tinolang isda. Sarap na, guys. So, 10 minutes, i-off na natin yung ating fire, guys. Masarap na yung timpla niya. So, 5 minutes or 10 minutes. Ayan. Guys, 5 minutes na. Ayan na yung isda natin, guys. Tingnan mo. Ano, asan na yung isda natin? Saan na yung isda natin? Nadugmok na yan. So, ayan na guys, papatay na natin yung ating ilaw. Thank you so much for watching our video. So now, this is our lunch for today. This is crema DI. So that's it for now, and thank you so much. Just wait, after 3 hours, we will eat lunch. Thank you.